Ah, so yun guys, no, nandito ako sa bundok, no. Nagtago-tago man ako dito, nagpahangin ako dito. Kay alam kong may gagawin si Bululoy ngayon ba. Kapang <laughs> kapangit pala ng mukha ko guys, oh. Tingnan mo mukha ko basa umagang umaga ba. Pangit na. No, nandito sama natin si yung Team Bemaks, no. Nagtago-tago ako dito sa bundok guys. Tapos ipasyal ko kayo guys kung ano yung mga mga tanawin dito sa amin ng bundok ba. Tingnan niyo, tingnan niyo guys ha. Yan oh. Yan yung bundok namin guys. Ba? Ganda-ganda ba? May aeroplano ni Agi guys. Airplane ba? Airplane mode.
Alibangbang.
Nailbangbang ni Agi guys. Grasshopper guys, grasshopper. Sulawa sa dagnaong ano eh. So pasensya na guys, suwaw kay kong naong guys. Tanawa guys. Ah, sus. Oh. Nami diri guys sa bundok baga pahangin ra ko diri. Na na siya. Pangipahangin lagi guys kay.
Tingnan mo baka nandyan si Bululoy.
Ha?
Tingnan mo baka nandyan si Bululoy.
Si Bululoy, ano, nakikig na rin. Baka nandyan si Bululoy guys ba? Ayan dyan. Nagtago-tago yun si Bululoy dyan. So nandito ako sa bundok kay para hindi ako makita niya, no. Kay kung doon tayo sa baba guys, makita ma tayo. So yun. Pakita ko sa inyo ha. Baka mahulog ako dito ba. Sus, kalalim pala guys. Sus, marimar. Bululoy! Lumabas ka dyan! <laughs> Nalibang to guys, nalibang guys. <laughs> Okay guys, oh. Hmm. Yan. Hmm, diba? Sulawan akong naong guys. Eh. Akong agtang guys bang sinaw. Ayan guys, oh. Ayan yung oh. Ayan guys, na, nandyan si Bululoy guys. Oh. Hmm. Hindi man makita guys. I-zoom natin. Hindi man ma-zoom. <laughs> Ayun guys, no, nagpasyal-pasyal lang pala ako dito guys. Oh, tignan nyo rito guys ha. Pakita ko pa sa inyo ha. Wait, sa, akyat muna ako guys sa bundok ba. Okay, ma ma matarik ang bundok guys. Teka lang guys, saglit lang god. Tignan nyo. Huwag nyo i-skip muna video kay para makita nyo yung bundok namin ba. Yan, pahangin ako dito guys. Yan. Yun. Mm. Yan, piso lang kulang guys. Langit na no. Ayan. Oh, iikot ko, iikot ko. three, three, unsa to? three sixty degrees Celsius. <laughs> Ah, three sixty. Manpower guys. Mm. <laughs> Di wala man yung manpower, degree Celsius mo yun. Uh, square, square root one, ano ba siya?
Human drone. Human drone.
<laughs> Ayan guys, yan yung bundok namin guys dito guys. Oh, marami din pasyal-pasyal ba oh. Oh, di ba? Kaganda ng langit oh. Huwag niyo i-skip video ay. Sa eh, pa-share naman, eh, proud Cebu tayo, mga tanawin natin dito sa Cebu oh. Ah, di mo mlo yan ah. Oh, so, <laughs> napakaluoy magdaman. <laughs> Ah, so yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa Bemaks T V. At guys, meron tayong upload mamayang hapon. So abangan. Thank you.